Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Uh, Ma'am, please give us uh, some more details tungkol dito sa AKAP program na nilunsad ng ating pamahalaan intended na matulungan po yung ating mga low-income earners po, ASEC.
Tama po kayo, Sir Allen. Uh, may inilunsad niya ha, nga po yung Ayuda sa Kapos ang Kita Program or AKAP program na layunin na protektahan yung ating mga minimum wage minimum wage earners mula nga po sa epekto ng inflation na uh, nag-erode nga po ng kanilang buying power. Ito po ay isang bagong programa na iniatas sa Department of Social Welfare and Development na bigyang tulong yung mga kababayan natin na itinuturing na kabilang sa minimum wage earners, yung mga near poor at mga nasa informal economy. Uh, layunin din ng programa na magsilbi itong proteksyon para sa mga beneficiaries natin na araw-araw nga po ay inaapektuhan yung kanilang pang-araw-araw na kabuhayan dulot, uh, dulot nga po ng um, pabago-bagong sitwasyon ng ating ekonomiya.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!